Ito ay isang mapagnilay-nilay na panalangin para sa kapayapaan ng isipan, para sa mga gabi na puno ng pag-aalala, para sa mga puso at isipan na hindi makahanap ng pahinga, at para sa lahat ng gustong maranasan ang katahimikan na galing lamang sa Diyos. Sa panalanging ito, hihilingin natin ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Halika, kapatid, at tayo ay manalangin. Panginoon, narito kami sa harap mo. Pagod ang aming mga katawan at magulo ang aming mga isipan. Aminin namin, marami kaming iniisip, maraming alalahanin, maraming kinatatakutan, maraming tanong na walang sagot. Panginoon, ang isip namin ay parang dagat na walang tigil ang alon. Minsan tahimik, pero madalas, malakas ang hampas ng mga alon ng problema, ng pangamba, ng takot sa kinabukasan. Ngayon, hinihiling namin sa pangalan ni Jesus, bigyan mo kami ng kapayapaan. Kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaan na hindi nakadepende sa kung maganda ang sitwasyon o kung wala kaming problema, kundi kapayapaan na galing sa iyo. Sabi sa Filipos Kabanata 4, talata 6 hanggang 7, "Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo, na may pasasalamat, ipabatid ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng isipan ang mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip kay Kristo Jesus." Panginoon, naway mangyari iyon sa amin ngayon, na bawat takot palitan ng tiwala, na bawat pangamba palitan ng kapahingahan, na bawat gulo sa isipan palitan ng katahimikan na galing sa iyo. Banal na Espiritu, pumasok ka sa bawat sulok ng aming pag-iisip. Linisin mo ang mga maling paniniwala. Tanggalin mo ang mga imaheng nagpapabigat ng loob namin. Pawiin mo ang mga tinig ng takot at palitan ng iyong tinig ng katiyakan. Panginoon, marami sa amin ang nahihirapan matulog sa gabi. Puno ng paano kung, puno ng baka mangyari, puno ng alaala ng kahapon at takot sa bukas. Kaya ngayon, hinihiling namin, bigyan mo kami ng pahinga. Pahinga hindi lang sa katawan, kundi pahinga sa isip at puso. Panginoon, turuan mo kaming magpahinga sa iyo.
na kapag hindi na namin kaya, hindi namin pipilitin, kundi ibibigay namin sa iyo. Tulungan mo kaming bitawan ang mga bagay na wala kaming kontrol. Tulungan mo kaming iwan sa iyong mga kamay ang lahat ng kinatatakutan namin. Tulungan mo kaming magtiwala na kahit hindi namin alam ang bukas, Ikaw ay naroon na. Kapag kami naguguluhan, paalalahanan mo kami na Ikaw ang aming ilaw. Kapag kami natatakot, paalalahanan mo kami na Ikaw ang aming kanlungan. Kapag kami nalulungkot, paalalahanan mo kami na Ikaw ang aming kaligayahan. O Diyos, gusto naming maranasan ang kapayapaan na iyon. Kapayapaan kahit may bagyo. Kapayapaan kahit may luha. Kapayapaan kahit maraming tanong. Sa bawat tibok ng puso, naway maramdaman namin ang iyong presensya. Sa bawat paghinga, naway maramdaman namin ang iyong pagmamahal. Sa bawat hakbang, naway maramdaman namin ang iyong paggabay. Panginoon, kung may iniipon pa kaming sama ng loob, alisin mo ito. Kung may kinikimkim kaming galit, alisin mo ito. Kung may bumabagabag na kasalanan, linisin mo kami. Dahil alam namin, hindi namin mararanasan ang kapayapaan kung hindi namin ito isusuko sa iyo. Panginoon, kami nagpapakumbaba sa harap mo. Aminado kami. Maraming beses kaming kumapit sa sarili naming lakas. Maraming beses kaming nagplano ng hindi ka tinatanong. Maraming beses kaming nag-alala, imbes na magtiwala. Patawarin mo kami. At ngayong oras na ito, baguhin mo ang aming puso at isip. Punuin mo kami ng iyong kapayapaan, mula ulo hanggang paa. Hayaan mong dumaloy ito sa bawat ugat, sa bawat paghinga, sa bawat pag-iisip namin. At habang natutulog kami ngayong gabi, o habang nagpapatuloy ang araw na ito, naway maging malinaw sa amin na hawak mo ang lahat. Kapayapaan, Panginoon, iyon ang hiling namin. Kapayapaan sa gitna ng gulo. Kapayapaan sa gitna ng problema. Kapayapaan sa gitna ng mundong puno ng takot. At salamat dahil alam naming totoo at tiyak na kapag ikaw ang kasama, may kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, itype mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din. Kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.